In the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time the New Filipino Time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog na iniugnay sa umano'y narco list ni dating Pangulong Duterte, binigyan na ng executive clemency ni Pangulong Marcos.
Pag-iimprenta ng mga balota, tinuloy na ngayong araw. Ang COMELEC naman kumpiyansang maaabot pa rin ang target ngayong Abril.
Ang Office of the Civil Defense naman, mga kabrigada, nananatiling nakaalerto kahit na-reschedule ang rocket launch ng China.
At kakarampot na rollback tumapos sa 3 linggong sunod-sunod na oil price hike.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon, kabrigada, ng Lunes, January 27, 2025. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Kabrigada, ang Malacañang kinumpirma ang pagbibigay ng executive clemency kay dating Iloilo City Mayor Jed Mabilog. Brigada Maricar Sargan sa detalye. Brigada Maricar, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Burado na ang administrative cases ni dating Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Ito'y matapos kumpirmahin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na ginawaran siya ng Executive Clemency ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Dahil dito, sinabi ni Bersamin na burado na rin ang lahat ng parusa o penalties o disabilities laban kay Mabilog. Ayon kay Bersamin, kinikilala ng administrasyon ang matagal ng dedikasyon ng dating alkalde sa mabuting pamamahala na nagbigay anya ng parangal at pagkilala sa Iloilo City. October 23, 2017, nang patawan ng ombudsman si Mabilog ng dismissal matapos na mapatunayang guilty sa grave misconduct, serious dishonesty, and conduct prejudicial to the best interest of the service dahil sa paglabag sa Section 3H ng Republic Act 3019 o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Nag-ugat ito matapos siyang sampahan ng kaso ng dating Provincial Administrator ng Iloilo taong 2013 dahil sa hindi maipaliwanag na yaman at ang irregular appointment ng Executive Assistant for Dengue Concerns. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
The Mandate 2025 Midterm Election.
Samantala mga kabrigada, ang COMELEC at ang NPO nagsanib puwersa sa pagsisimula ng pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin sa eleksyon. Brigada JIGO CUSTODIO, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Lumagda sa isang Memorandum of Agreement ang Commission on Elections at National Printing Office upang matiyak ang mas mabilis at mas mahusay na pag-iimprenta ng mga balota na gagamitin para sa 2025 midterm election sa Mayo. Matatandaan na ilang linggong naantala ang pag-iimprenta ng balota at nasa 6 na milyong balota ang nasayang matapos maglabas ng TRO ang Korte Suprema kaugnay sa disqualification ng ilang kandidato. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, bagamat may mga nakabinbin pa ring petisyon sa mataas na hukuman, tuloy na tuloy na ang pag-iimprenta dahil masyado ng maraming hadlang noong mga nakaraang araw. Sa pagsisimula ng ballot printing ngayong Lunes, target ng COMELEC na makapag-imprenta ng 1.5 milyong balota araw-araw upang masigurong matatapos sa oras. Gagawing 24 oras ang pag-iimprenta ng mga balota kung saan hahatiin ng mga tauhan sa day shift at night shift. Aabot sa mahigit 72 milyong balota ang gagawin at 6 na machine ang gagamitin at inaasahang matatapos ang pag-iimprenta sa April 14. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ng ating mga balita, deportation process para sa mga Pinoy sa Amerika nagpapatuloy. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Live Report.
May ilan pang mga Pilipinong naproseso na ang deportation mula sa Amerika. Ito ang sinabi ni Philippine Ambassador to the US, Jose Manuel Romualdez, sa isang panayam sa harap ng napipintong mass deportation sa US. Ayon kay Romualdez, bukod sa mga naproseso noon, 18 pang mga Pilipino ang naproseso para rito. Ibinahagi rin itong tila minalas ang iba dahil mayroon silang record ng pagnanakaw sa grocery store. Sa huli, umaasa si Romualdez na madaragdagan pa ang bilang ng mga mapoprosesong mga Pilipino para sa deportation. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nananatiling nakaalerto ang Office of Civil Defense kasunod ng pag-reschedule ng rocket launch ng China na magaganap sana noong Sabado, ika-25 ng Enero. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno, sinabi nitong may mga lugar na inaasahang babagsak ang mga debris ng Long March 8A rocket. Bagamat na-reschedule ang launch, patuloy na pinagla o pinapalaganap ng OCD ang mga abiso at mga paalala sa mga lokal na pamahalaan at maging sa mga mamamayan upang maging handa partikular sa mga coastal areas at iwasan ang mga posibleng debris na maaring magdala ng panganib.
Pinayuhan din ni Nepomuceno ang mga residente na huwag hawakan ang anumang debris para matiyak ang kaligtasan ng mga mamamayan.
Tama ho kayo. Tatlong lugar po yung inaasahang maaaring pagbagsakan ng mga debris na manggagaling sa ilo-launch na rocket ng bansang China. Ito ay nandun sa may Rozul Reef. Yan ay sa may West Philippine Sea area yan. At 40 nautical miles din naman po from sa Puerto Princesa, Palawan at Hadji Muhtamad, Basilan, 33 nautical miles.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, kinder to grade 3 matuturuan na ng usapin sa intimacy at reproduction sa ilalim pa rin ng Comprehensive Sexuality Education Program. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mistulang panlilinlang umano ang ginagawa ng Department of Education sa publiko upang maipilit ang implementasyon ng Comprehensive Sexuality Education Program sa bansa. Sa briefing ng DepEd sa House Committee on Basic Education and Culture ngayong araw, pinuna ni Panel Chairperson Roman Romulo ang paggamit ng iba't ibang terminolohiya o salita upang i-normalize ang CSE. Lahat naman anya ay nagkakaisa sa layuning masolusyonan ang problema sa teenage pregnancy sa Pilipinas. Ngunit ang kinababahala ni Romulo ay ang mas maagang pagtuturo ng mga sensitibong subject matter tulad ng intimacy at reproduction, partikular na sa kindergarten hanggang grade 3 base sa curriculum. Sa halip na grade 5, itinuturo na sa grade 4 ang teenage pregnancy dahil sa mas maagang nararanasang monthly period. Maging ang issue sa pananamit ay nakapaloob na sa mga paksang tatalakayin sa grade 4 o sa grade 9 at pagtanggal na umano sa karapatan ng magulang na gabayan ang kanilang mga anak. Ipinunto pa ng kongresista na ang pagtuturo hinggil sa bahagi ng katawan ng tao ay maaaring magpatuloy bagamat wala itong kinalaman sa CSE at maipapasok naman sa ibang umiiral na subjects. Sagot ng DepEd, hindi nila intensyon na alisin sa mga magulang ang parental authority, kundi nagsisilbi lamang na supplement sa mga bata. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Iba pang balita mga kabrigada, mga teaser ng Pepsi Paloma film, pinatatanggal na ng korte. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Partially granted ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 205 ang petisyon ni Vic Sotto laban kay Darryl Yap sa pelikulang may kinalaman kay Pepsi Paloma. Sa ilalim ng ruling, pinatatanggal na sa lahat ng online platforms ang 26-seconder na teaser ng pelikula. Sa kabila nito, pinayagan pa rin ng Korte si Yap na ipagpatuloy ang production at pagpapalabas ng pelikula. Dahil dito, nagpasalamat naman ang abogado ni Sotto na si Atty.
Enrique de la Cruz sa naging desisyon ng korte at nananawagan na agad alisin ang mga promo material na naglalaman ng pangalan ni Vic Sotto. Samantala, sa panig naman ni Yap, sinabi ng kanyang abogadong si Attorney Raymond Fortun na hindi na muna nila iaapela ang desisyon lalo na't di naman pinigilan ng korte ang produksyon at release ng pelikula. Umaasa rin sina Fortun na magpapatuloy pa rin ang gag order na ipinataw sa magkabilang partido. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Anson ng 105.1 Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mas mabigat na parusa at multa laban sa paglipana ng fake birth certificate sa bansa patuloy pong isinusulong sa Senado. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Senate Committee on Ways and Means Chairperson Senator Win Gatchalian ang pag-alis sa 94 years old na Philippine Law on Registry of Civil Status na ginagamit ng bansa upang epektibong malabanan ang paglipana ng mga fake birth certificates. Maaalala, layunin ng naturang batas na ito na tiyakin na naitatala ng maayos sa pampublikong record ang mga mahalagang pangyayari sa buhay ng tao tulad ng ngalang ng kapanganakan upang magamit sa mga legal na proseso at dokumentasyon. Kasunod nga ng kahalagaan nito ay sinabi ni Gatchalian na mainam na mai-update na ito upang makasunod sa kasalukuyang panahon at maitaas ang multa at maging parusa na pupwedeng kaharapin ng sinumang civil registrar na tutulong sa pag-i-issue ng pekeng birth certificate at maging sa iba pang individual na magsisinungaling ng kanilang impormasyon. Sa kasalukuyan, binanggit ng senador na nasa 1 hanggang 6 na buwan lang ang haba ng imprisonment para sa mga lalabag dito, habang nasa 200 hanggang 500 naman ang multang laan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman patuloy po na tinututukan ng internal cleansing sa kanilang hanay sa pamamagitan ng Zero Backlog Program. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Bilang bahagi ng layunin na mapabilis ang resolusyon ng mga kaso, ipinatupad ng PNP ang Zero Backlog Program na alinsunod sa 110-day resolution time frame na itinatakda sa NAPOLCOM Memorandum. Ayon kay PNP Chief General Rommel Francisco Marbil, nitong 2024, 1,663 na mga pulis ang sumailalim sa seminar ukol sa disciplinary policies upang mapahusay ang kanilang kakayahan sa paghawak ng mga administrative cases. Sinabi ni General Marbil, patuloy ang kanilang paninindigan para sa internal cleansing at organizational excellence na layong palakasin ang institusyon at tiyakin ang tapat na paglilingkod ng mga pulis sa mga Pilipino.
Maalalang halos 3,000 mga pulis ang pinatawan ng parusa noong nakaraang taon matapos masangkot sa iba't ibang kaso sa bilang 900 ang na-dismiss sa serbisyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, personal pong sinaksihan at nakiisa si Senador Christopher Bong Go sa Dinagyang Anti o Ati-Tribe Competition sa na pinaka-highlight ng Iloilo Dinagyang Festival 2025. Nagbigay pugay din si Senador Go sa mga Iloilo o sa leader ng mga Iloilo o sa mga leader ng Iloilo na walang tigil ang pagseserbisyo sa mga kababayang Ilonggo. At dahil dito, muli niyang binabati ng Happy Dinagyang Festival ang mga residente ng lungsod.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Simula naman bukas, mga kabrigada, ipatutupad na ang katiting na tapyas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Sa abiso, may ibabawas na 80 sentimos sa kada litro po ng gasolina. Meron namang maliit na 20 sentimos na rollback sa kada litro ng diesel. Sa kerosene, mga kabrigada, merong tapyas na 50 sentimos sa kada litro nito. Maalalang ito na ang pumutol sa 3 linggong sunod-sunod na oil price hike ngayong 2025. Sa kabila niyan, mga kabrigada, hindi pa rin nababawi ang mga aumento dahil ngayong taon meron nang naidagdag na 2 pesos and 65 centavos sa gasolina, 4 pesos and 80 centavos sa diesel, habang 3 pesos and 80 centavos naman sa kerosene.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, fair weather naman na may tsansa ng mga pag-ulan ang mararanasan sa ilang bahagi po naman ng ating bansa. Magdadala ng mahinang pag-ulan ng northeast monsoon sa bahagi ho naman ng Batanes. Malaki naman ang tsansa na magiging maulan sa bahagi po naman ng Eastern Visayas dulot din ng easterlies. Isolated rain shower din at thunderstorm ang mararanasan sa Negros Island Region, Western Visayas at Central Visayas. Aasahan din ng malakas na pag-ulan sa Caraga, partikular sa Dinagat Islands, Surigao del Norte, Surigao del Sur at Davao Oriental. Makakaranas din ng isolated rain shower at thunderstorm ang nalalabing bahagi po naman ng Mindanao. Sa kasalukuyan, wala namang namataang bagyo o low pressure area sa labas at loob ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, paano nga ba masisiguro ang ligtas na panganganak sa tamang birth plan?
Ang birth plan, mga kabrigada, isang mahalagang bahagi ng paghahanda para sa panganganak. Sa pamamagitan ng tamang konsultasyon sa healthcare provider, pag-alam sa mga available na options at pagiging handa sa mga posibleng pagbabago, matutulungan ng ina na makamit ang ligtas at mas magaan na panganganak. Kasama po riyan ang pagpaplano ng suporta mula sa mga kasama sa panganganak at pagiging handa naman sa anumang pagbabago sa plano. Batay po yan sa kalagayan ng ina at ni baby. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love ES1 Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada si Aling La Lorena Asampalay, isang lola mula ho Cagayan de Oro ay halos mawalan ho ng pag-asa sa kabila ho ng hirap na dinaranas ng kanyang 3 taong gulang na apo na si Baby Lawrence. Ito ho ay may matinding hydrocephalus. Dahil ano sa sakit, mga kabrigada, ng kanyang apo, ang tanging paraan na lamang ni Aling Lorena upang masuportahan si Baby Lawrence ay ang magmakaawa sa lansangan. Subalit nang muling bumisita si Aling Lorena sa brigada upang humingi ng tulong, hindi na siya umuwi ng luhaan. Agad pong nagbigay ng paunang tulong ang One Tahanan Party List para ho sa gamot ni Baby Lawrence. Sa tulong ho ng brigada, mga tagapakinig at mga suportang mga kaibigan, nakalap ang kinakailangang pondo para ho sa mga pangangailangan ng bata tulad ng gamot at gatas. Sa pamamagitan ng pagtulong, mga kabrigada, ng Brigada News FM Cagayan de Oro at One Tahanan Party List at mga masugid pong taga-subaybay, naiparamdam natin kay Aling Lorena at Baby Lawrence na hindi sila nag-iisa.
Salamat kaayo sa nagtabang sa ako, naghatag aning mga tambal niya og gatas. Daghan kaayo salamat.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Sa lahat ho ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino, maraming salamat. Nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping, inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.